Hey guys! So ayan, happy happy Monday! And ayan na nga, first day of the week na nga. Syempre, another day, another bento baon na naman tayo for Ate MJ. And ayan nga, mabilisang bento baon nga lang for today's video.
At
Dahil nga wala nga tayong maisip na ipapasnacks kay Ate MJ. So kung ano nga yung meron kami dito, ito na nga lang yung ipapabaon natin. And pagpasensyahan nyo na din kung ayan na nga, paulit-ulit lang din yung mga napapanood nyo sa video. So ito din naman yung realidad, diba? So ayan, paulit-ulit din naman talaga yung mga baon ng ating mga anak.
Syempre,
Siyempre, lalagyan nga lang natin ng kaunting effort para naman, ayan na nga, mamangha nga sila dito sa mga baon at ma-enjoy nga nila. Okay lang kahit paulit-ulit, at least diba nagugustuhan ng anak natin at nakakain nga niya. So ito naman sa paghanda nga ng snacks niya, wala talaga akong problema kasi ayan, kinakain nga yan ng Ate MJ nyo kahit ano pa yan. Pagdating lang din talaga sa kanin, ayan nga, dyan nga tayo nahihirapan kasi kahit gaano kasarap nga yung ulam, pag ayaw niya talaga, hindi niya talaga kinakain. So ayun, after ko nga mag-prepare ng kanyang snacks, isusunod naman natin itong lunch niya. So ito nga sana yung gagamitin kong rice molder. Ito nga yung pa-flower. Kaso nga lang, nung sinukat ko nga dito, hindi pala siya magkasya. Ayan na nga, kahit hindi magkasya, pinilit ko nga. Kaso nga lang, yung pinilit ko nga, ayan, hindi <laughs> talaga siya. Hindi talaga siya nakisama, guys. Tapos ayan, sira tuloy. Trinay ko pa nga siyang ayusin, kaso nga lang, ayaw talaga niya maayos. Pag nasira na talaga, mahirap na talagang ayusin. Charis, hugot yan. At dahil hindi ko na nga siya maayos, syempre papalitan nga natin ng rice molder. And ayan, hindi ko pala na videohan. So yung ginamit ko nga na rice molder is yung heart nga. Kaya ayan, meron na tayong heart na rice. For her ulam nga, ayan, nagbalat nga lang ako dito ng nilagang itlog. Tapos ayan, naglagay na nga ako ng silicone molder dito and dadagdagan nga natin nito ng beef loaf. So pinili ko talaga yung medyo crunchy-crunchy kasi yun nga yung gusto ng Ate MJ nyo. For her fruits nga, ayan, naglagay na pala ako dito ng silicone molder. As usual, apple pa rin. Ayan, kung matagal ko na kayong viewers, ayan, palagi talagang apple yan. So minsan is nagdagdag nga ako ng iba pang fruits, pero ngayon apple nga lang kasi ito nga lang yung meron sa ref. Ay, naglagay na din pala ako dito ng dalawang chocolate nga para meron nga siyang panghimagas. Char. And ayun, dinagdagan ko pa nga ng marami pang apple para talaga, ayan, magsawa siya sa apple. Char. Syempre, hindi nga makukumpleto pag hindi nga natin malagyan ng food pick. So, naglagay na pala ako dito sa itlog, pati nga dito sa beef loaf. And syempre, naglagay na din ako dito sa kanin. So, sa tulad ko nga mami na hindi magaling sa pag-details ng mga kanin, mas maganda talaga na, ayan na nga, yung panlaban nga natin is itong mga food pick nga. Syempre, flex lang natin. O, diba? So, ayan, isang bento baon na naman ang natapos natin for today's video. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong contents, don't forget to follow us. And syempre, i-share nyo na din itong video and mag-comment down below na din kayo. And yun lang. Bye! Thank you for watching!